In behalf po kay Ma'am Hazel, may nilakaran lang po siya ngayon. Sa amin pong tanggapan sa Municipal Social Welfare and Development Office po, ang amin pong dalang services ay OSCA po, yung mga senior citizens po natin. Kapag po kayo ay meron pong concern, maaari po kayong magtungo sa amin pong, doon po sa amin pong opisina. At solo parent po ay nandyan din po. Kung may mga solo parent po dito na wala pa pong ID, kung kayo po ay isa pong nag-iisa lamang sa inyo pong pamilya, ay maaari po kayong magtungo sa amin pong tanggapan. Maging po ang PWD po. Kung may mga PWD din po dito ay nandyan po ang aming mga focal person po para po sa service. Kung may magapa-renew po ng ID po ng PWD ay maaari pong i-approach po si Miss Karen. At po sa tanggapan din po ng PESO, yun pong mga beneficiary po ng DILP po, yung pong livelihood na nabigay po ng DOLE, ay maaari pong kayong makipag-usap, makipag-communicate po sa akin. Nandito lang po ako sa gilid po, doon po sa tanggapan po ng MSWDO. So yun lamang po at marami pong salamat.
Ang Boac Municipal Health Office po, sa pangunguna po ni Doktora Catherine Del Sadiwa Cruz, ay dala po ang ilan sa mga serbisyong pangkalusugan sa ating Barangay Tugos. So ngayong araw po ay pwede po tayo magpa-monitor ng ating BP, kunin ang timbang. Gayon din po ang pagpapa-assign sa ating Municipal Health Office bilang inyong konsulta provider po. So magpapa-interview lang po tayo sa ating mga encoders, and then after po doon, may dala din kaming mga laboratory and radiology services po. Sa laboratory po natin, available po para sa lahat ang pagpakuha ng blood typing. Kung gusto niyo malaman kung anong type ng inyong dugo, pwedeng-pwede po tayo, libre po yon. Pangalawa po, available din yung ating fasting blood sugar para sa may mga sakit na diabetes, para ma-monitor po natin ang sugar level ninyo. Meron din po tayong urinalysis po.
At para naman po sa radiology services natin, meron tayong dalang ECG para sa mga senior citizens. Libre po yun.
Pamahalaang Bayan ng Boac, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Una-una po kami po ay nagpapasalamat sa paglalaos ng Ugnayang Barangay dito sa Tugos. Malaking tulong po ito at malaking biyaya dahil hindi na kailangan pumunta ng aming mga kabarangay sa bayan upang magproseso ng kanilang mga papel. So yun lamang po, maraming salamat po at pagpalain tayo ng Panginoon.
Ayan, magandang tanghali, magandang hapon na po sa inyong lahat. Hayaan po ninyo na ibigay ko ang pagbati ng ating minamahal na Vice Mayor, Mark Zenyo. Totoo po ang tinuran ng ating tagapagtukoy na ang ating Vice Mayor ay isa sa arkitekto nitong isinasagawa nating ugnayan sa barangay. But anyway, hayaan po ninyong batiin ko muna ang ating kaibigan, ang ating punong barangay, Rex Manay. Sir, magandang hapon po at sa bumubuo po ng lahat ng opisyales ng Sangguniang Barangay ng Tugos hanggang sa pinakambaba, hindi ko na po kayo isa-isahin. Ito po ay ang pagbati ng inyong minamahal na Mark Senyo, ang ating matikas at maasahang pangalawang punong bayan ng Bayan ng Boac. Ipinaabot po ang kanyang pagbati sa lahat ng mga taga-barangay Tugos. Ito po ang programa na ito ay binuo ng pamahalaang ito sa patnubay ng ating minamahal na Mayor Armi de la Cruz Carrion. Ang tunay na layunin ay makipag-ugnayan ang pamahalaang bayan dito po sa Barangay Tugos. Ugnayan po, dinala at bitbit namin ang lahat ng uri ng ating serbisyo dito sa ating barangay. Nayan po ang ating taga-rural health, ang agriculture, ang engineering, halos po lahat ay nandito na. Makipag-ugnayan po kayo. Nandito rin po ang ating Office of the Senior Citizens Affairs, ano pa ba? At ang ating pong mga taga-PhilHealth. So ito po ang ibig sabihin is to sum up, ay narito po sila para alamin sa ating mga kabarangay kung ano ang ating maibibigay na tulong dito sa barangay. Hindi lang po sa Barangay Tugos ito, mga kabarangay ko, kundi sa buong 61 barangay po ng bayan ng Boac.
Ay ginagawa po natin ito upang lubos ninyong malaman at madama ang tunay na serbisyo ng pamahalaang bayan ng Boac. In this regard, gusto ko pong iparating sa ngayon at dahil naman po tayo ay nasa ugnayan, nabanggit ko kanina sa mga kumpare ko doon, ay aprobado na po ang ating Municipal Support Fund Ordinance. Yun po ang ibig sabihin, Kap Manay, ay meron po kayong makukuha sa ating pamahalaang bayan na 200,000 sa taong ito. Kaya nakita ko kanina parang pwedeng gamitin dito sa kanilang solar light. Ano po? So yun po, makipag-ugnayan lang po kayo doon sa ating 11th Sangguniang Bayan Secretary o kaya doon sa staff namin, kay Ate Nadine, upang makuha ninyo yung bagong-bagong ordinansa natin na ating inakda, kasama natin si Kuya Makoy at iba pa na ating miyembro ng 11 Sangguniang Bayan. Lalong-lalo na po ang ating floor leader, si Konsehal Sito, naging kasama rin po namin. At siyempre po ito ay inakda natin, pero ito po ay na-adapt ng buong 11 Sangguniang Bayan sa pangunguna po ng ating minamahal na Vice Mayor. So yun po ay ating regalo upang malaman ng mamamayan na ang pamahalaang bayan ng Boac ay talaga namang nagmamalasakit sa ating kabarangayan. Ito po, si Chief Manguera, bumabati sa inyo. Magandang hapon po sa inyong lahat. Kay Chief Manguera, laging barangay ang una. Magandang hapon po sa inyo.
Ano pong ibig sabihin nun? Lahat po ng mga concern ng barangay, ng mga barangay officials, ng komunidad, si Jensky po ang tutugon at magbibigay ng solusyon, tutulong sa atin. Isang batang-batang lingkod bayan din po na ating inahangaan dahil ito pong ginagawa natin Ugnayang Barangay ay isa sa mga unang proyekto niya ho pagka-appoint sa kanya ng ating Mayor Armi. Kaya palakpakan naman po natin, Jensky Sisista. Siya po ay kapatid din ng ating presidente ng Liga ng mga Barangay Captains ng Bayan ng Boac, si Kapitana Konsehala Donna Miraflor po. Ano? Una po sa lahat ay nais ko muna magbigay pugay sa ating mga kasama ngayong hapong ito dito po sa barangay ng Tugos. Pinangungunahan po, kakatapos lang magsalita, ang kumakatawan po sa ating pangalawang punong bayan, sa ating Vice Mayor Kuya Mark Senyo, ang ating din pong hinahangaan na lehislador, Kasama ko po ngayon sa 11th Sanggunian, pero matagal na pong naglilingkod sa bayan ng Boac para pagdating sa sektor ng seguridad at kapayapaan, ang dati nating Chief of Police, dating Deputy Provincial Director ng PNP Marinduque, at ngayon po ay dating kapitan ng Buliasnin at ngayon konsihal, laging barangay ang una kay Konsihal Chief Manguera. Palakpakan naman po natin. Nandirito rin po ang sarili ho ninyo dito sa Tugos. Ano po, ipinagmamalaki natin dito po sa Seaside, dati pong konsihal ng bayan ng Boac, at ngayon po yung muli ding muling magbabalik para po maglingkod sa ating bayan bilang konsihal. Palakpakan po natin, Konsihal Wilson Mabute. Pagbati rin po, bagaman wala ho ang ilang mga kasama naming konsihal, pero andito po sila kasi sila din po ay sumusuporta sa ating ginagawang ugnayang barangay. Number one po dyan sa sumusuporta sa atin ay ang inyong-inyo pong konsihal dito sa Barangay Tugos. Palakpakan naman po natin, Konsihal Sito Laylay. Andyan din po si Konsihal Alinik Solomon, Konsihal Luisito Mahaba, Konsehala Donna Miraflor, at iba pa po nating mga kasamang konsihal. Ang akin din pong pagbati sa Sangguniang Barangay ng Tugos, na pinangungunahan po ni Kapitan Rex Manay. Kapitan Rex? Andun. Si Kagawad at dati po din nating Kapitan Luis Luha, kasama ko kanina, Kapitan Enrico Isole, Kagawad Enrico Isole, Kagawad Marvin Isole, Kagawad Reynal Laylay, ayan, Kagawad Jerry Isole, Kagawad Gerald Lolong, Kagawad Ronel Laylay. Andito po ba si SK Chairperson Jerwin? Wala. Ang ating pong mga SK Kagawad, Jason Hisole, Ron Sandrick Buensalida, SK Kagawad Jovi May Hermosa, kamag-anak din natin to, Kagawad Seth Larga, Kagawad SK Kagawad Caitlin Joy Panukulan. Ang atin din pong secretary, si Sec Ariel Manlisik. Nasaan po? Andyan. Okay. Si ating treasurer, Ate Melissa Mabato. Parang wala, hindi ko pa nakita ito kanina. Okay, sige po. Ang ating pong PNS, Ate Rina Linda Kayanan. Nandyan, parang Ayon, ang ating Child Development Worker, Ate Lenny Merin and Ate Maribel Manahan. Ang ating pong mga masisipag na BHW na talaga naman kanina pa ay busy-busy na at nakakulay ng Women Empowerment dahil Women's Month ngayon, Teodoro Saher, Ate Cherilyn Estorillo, Ate Evangeline Magkamit, Ate Rosalie Malalad, Ate Jenky Lucy, Ate Cheryl Manggubat. Okay, busy. Ang ating po mga barangay tanod, si Kuya George Naracas, Kuya Adrian Malapad, Kuya Rodel Larga, and si Kuya Robert Saludo, and kanina syempre, yung napakagaling ho nagdasal, Ate Gina Estorillo. At syempre po sa ating mga lingkod bayan na kasama ngayon, ang mga masisipag po kawani ng Pamahalaang Bayan ng Boac, ang ating mga department head na nandito ngayon, mga section heads, at ang ating po mga empleyado, maging job order workers, na talaga naman po ilang araw na, ilang linggo na, o baka ilang buwan na, eh talaga naman ho, nandyan nakasuporta, kahit Sabado po Linggo ay kasama namin sa mga barangay at nagbibigay ng serbisyo. Isang makabataan at makabuluhang araw po sa inyo. Sa ngalan po ng ating minamahal na punong bayan, Mayor Armi de la Cruz Carrion, na sa kasalukuyan po ay nasa Maynila po, nasa NKTI, nagpalakas lang po. Kailangan lang po na magpa-check up at magpatingin ng ilang mga laboratory test para masigurado po, no, na okay siya at handang-handa sa mga darating na araw at buwan. Ano. Bagaman wala po siya dito ngayon, kanya pong binigyan ng instruction ang ating Community Affairs Officer at kami po ng Sangguniang Bayan ng ating Vice Mayor na ituloy po itong ating ugnayang barangay kahit wala po siya, dahil ang ating pong Mayor Armi ay naniniwala na ito pong programang ito ay hindi po para sa amin. Hindi po namin ito ginagawa para magkaroon kami ng pagkakataon muli lang na makasama kayo. Ang tunay pong esensya nitong programang ito ay upang ibigay ang nararapat na serbisyo sa barangay. Dahil alam ko po kung gaano kahirap ang bumiyahe papunta ng bayan, ang gumastos ng pamasahe para lamang po pumunta kayo ng bayan, magpatingin doon, magpa-check up, ayusin yung mga problema ninyo sa lupa, sa talaang sibil, sa mga serbisyong panlipunan, sa infrastruktura, sa Sa agrikultura, ano po, mismong kami na po, ang pamahalaang bayan na, ang munisipyo na po ang bumababa at dinadala po ang lahat ng serbisyo at programa sa kabarangayan. Yan po ang tunay na purpose at esensya ng Ugnayang Barangay. Ang mailapit ang pamahalaang bayan sa ating kabarangayan, sa ating mga mamamayan. Kaya naman po, lubos ho ang amin din paghanga sa ating Mayor Armi dahil sa kabila po, no, ng mga kaliwa't kanang mga aktibidades, sa kabila ng mga iba't ibang mga programa, sinikap po niya na mangyari ito dito sa ating barangay ng Tugos. Ano po? Kaya naman siguro, baka pwedeng palakpakan po natin ang ating minamahal na Mayor Armi dahil talagang tunay niyang ipinararamdam ang haplos ng pagmamahal ng isang mapag-aruga at mapagkalingang ina. Kaya po, sa lahat po ng mga nandito ngayon at sa mga ilang kapamilya pa natin na nandyan sa kanilang bahay na hindi pa ho nakakarating sa kanila, na nandirito po ang pamahalaang bayan, iparating niyo na po. Samantalahin po natin. Hanggang anong oras tayo dito? Hanggang alas 5? Hanggang alas 5 po, ha? 2:30 pa lang. Hanggang alas 5 po ay nandito ang pamahalaang bayan para magbigay po ng serbisyo sa inyo. Ano po, kaya samantalahin po natin. So muli po, mula sa ating mahal na punong bayan, Mayor Armi Carrion, ipinapaabot po niya ang pagbati at pasasalamat sa inyong lahat at nawa'y patuloy po tayong magsama-sama para sa mas ikagaganda pa ng ating bayan ng Boac. Maraming maraming salamat po.